Umaga mga kaangkas, kape muna tayo, kape, kape. Cookie oh. Mga kaangkas, oh, si Cookie, binisita na naman ako ng aso kong alaga na to. Oh, good morning, Cookie. Good morning. Morning. Papakainin ko to ng hopya mga kaangkas. Nakikita niya mga hopya. Yan, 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 yan. Shout out kay Christine Micah James Hopia. Yan. Ika. Pakainin kita. Saan kita papakainin? Wait lang ha. Wait lang. Mga kaangkas, pakainin natin hopya si Cookie. Ano, Cookie? Oh. <laughs> Pakainin natin ng hopya si Cookie. Na. Dinudurog ko mga kaangkas kasi hindi niya maisamual. Ayan. Sarap. Kuha, di ka, di ka. Dito. Dito na, dali, halika. Dito tayo. Mga kaangkas, oh. Papakain ko sa kanya lahat to. Oh, okay.
Pinuputol ko mga kaangkas para madali niya manguya. Oh, wala. Kape tayo mga kaangkas. Yan mga kaangkas, si Cookie, oh, kasama ko sa pagkakape. Cookie, oh. Iihi muna si Cookie. Cookie. Pag doon sa karton, ayaw niyang, hindi niya makuha. Wala ditong pakainan mga kaangkas eh, nasa bahay. Yung pakainan ni Cookie, kaya dyan na lang sa karton. Dinalaw ako ni Cookie, kaya binibigyan ko hopya. Cookie, oh. Cookie, lika, dali. Uy. Cookie. Dali. Busog na yan mga kaangkas. Busog na siya sa ano eh. Naka-anim na hopya. Biniak ko. Cookie! Hindi maubos. Kung kaya niyang ubusin to mga kaangkas, papaubos ko to sa kanya. Naumay siguro ang amo ko to. Hopya na lang yung pinakain sa akin. <laughs> Nasaan na ba yun? Cookie! Saan ka nagpunta?
Wala. Busog na yan. Ayan oh. Busog na yan. Busog ka na. Busog ka na. Sige na. Busog ka na eh. Sige na. Mamaya, pakainin kita ng ano, manok. Lakad na doon, lakad na doon, dali. Maligaw ka na. Yan, lakad na, maligaw ka na ha. Busog ka na eh. Ay mga angkas, oh, si Kukoy yung nagbabantay ng bahay namin. Oh. Ang may-ari niyan, yung binilhan ko ng bahay. Ngayon, hindi naman isinama. Kaya ako na yung nakilala niyang amo. Pero nung nadatngan ko siya, malaki na. Kaya hindi ko siya maliguan, baka kagatin yung kamay ko. <laughs> Gusto ko siyang liguan kasi mahilig naman akong mag-aalaga ng aso. Hindi ko lang talaga kinakarir ngayon ang pag-aalaga ng aso dahil busy ako. Baka hindi ko siya maasikaso. Ngayon, dahil nga nandyan si Cookie. Saka gusto ko may turok yung aso. Kaya ngayon, pag nag-alaga ako ng aso, patuturukan ko na. Si Cookie kasi tumatanda na, kaya kailangan na niya ng kapalit. Gusto ko na rin magkaroon siya ng kasama para habang tumatanda siya, edi may kasama siya. Wala man lang siyang kakampi doon sa amin. Pag dinadayo ng mga aso, lumalaban siya pero marami siyang tama dahil daming kalaban. Territorial kasi ang aso. Kapag pumunta ka sa hindi mo lugar, pagtutulungan ka nila. Ay si Cookie, pag dinalaw, hindi niya pagtulungan, pag isa lang siya. <laughs> Ayan. Hanggang doon lang mga kaangkas. Magandang umaga. Ay, kaganda na ng panahon.